Pamilyar kayo sa pakiramdam na ganyan, yung habang excited ka, kinakabahan ka, natatakot ka, pero natutuwa ka sa paglalaro mo. Ngayon, nang tumigil ka, ang pakiram-, pakiramdam mo, napakalungkot ng mundo.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Sabi ng mga expert, sabi ng mga dalubhasa, ang utak daw natin ay nagre-release ng isang feel-good chemical na tinatawag na dopamine, na kung saan kapag nire-release ito ng utak natin mga idol, nakakaramdam tayo ng kakaibang kasiyahan, nakakaramdam tayo ng kakaibang excitement na mahirap maipaliwanag. Kaya sabi nila, napakalaki daw ang kinalaman ng dopamine sa addiction. O, may natutunan na naman kayo, ano? Hindi biro mga idol, totoo daw yan. Talagang pinag-aralan nila yan na kapag ah, natutuwa ka sa isang bagay na ginagawa mo, hindi lang sa sugal, kahit sa anong bagay, ang utak daw natin ay talagang nagre-release ng kinaka-, uh, tinatawag na feel-good chemical na dopamine. Yun pala, yun pala may gawa mga idol, kung bakit kapag naglalaro tayo, nagsusugal tayo, kahit sobrang laki na ng panalo natin, hindi pa rin natin magawang tumigil. At kahit na sunod-sunod na yung talo natin, as in hindi talaga tayo manalo, na zero zero na talaga tayo, hindi pa rin natin magawang tumigil. Ka- kaya nga mga idol, may mga nagbebenta na ng gamit, may mga uh, nangungutang, may nagnanakaw pa nga para lang may, may sugal. Yun pala ang dahilan. Pero ang dopamine mga idol, hindi lang negative ang dinudulot niyan, kundi kaya nga tinaw- tinawag na feel-good chemical yan kasi nga kapag natutuwa tayo sa ginagawa natin. Pero kung iisipin, hindi naman nakakatuwa matalo mga idol, ano? Pero hindi pa rin natin magawang tumigil. Yun pala yun. Yung kakaibang excitement na dulot ng sugal na uh, nararamdaman natin, yung dopamine pala ang nagbibig-, nagbibigay sa atin nun. At kahit na sobrang laki na yung panalo natin, parang masama sa pakiramdam natin na tigilan, na tumigil na kasi nga mapuputol yung nararamdaman natin. Yung kakaibang kasiyahan, yung kakaibang excitement na nararamdaman natin. Hanggang sa ang mangyari, bubulusok na naman tayo pababa, hanggang sa matalo na tayo. Saka lang tayo titigil kapag talagang sobrang, sobrang, sobrang wala nang maitaya. Yung zero zero na tayo, negative na negative na, saka lang tayo titigil. Pagkatapos, pagtigil natin, sobrang sama sa pakiramdam. Yun pala yun mga idol. Habang naglalaro tayo, nagre-release naman ng utak natin ng chemical na tinatawag na dopamine at nakakaramdam tayo ng kakaibang kasiyahan. Addictive, sobrang addictive daw ito kapag hindi natin na-control mga idol. So, pinag-aralan nila yan, pinag-aralan ng mga eksperto, pinag-aralan ng mga dalubhasa, at may napanood akong mga ilang mga video mga idol na Yung isang daga, sinanay nila na laging may nakukuhang reward kapag may pinipindot siya na buton. May lumalabas na reward, yung parang pagkain. So, kinakain niya yon. Ngayon, sinanay nila na gano'n na kapag may pinipindot niya yung buton, laging may lumalabas na reward na laging panalo siya. Pero, tinanggal nila yung pagkain. Ngayon, nung pinindot niya yung buton, walang lumabas. Pinindot niya ulit, walang lumabas. Hanggang sa hindi pa rin siya tumigil, paulit-ulit niyang pinipindot ng pinipindot hanggang sa yung daga namatay sa gutom. Yun ang nagawa ng addiction sa utak niya. Yun ang nagawa ng dopamine sa utak niya. So napakadelikado kapag hindi natin nakontrol yan mga idol. So sa sugal, alam nyo naman na pera ang kinukuha sa atin yan mga idol, yung perang pinaghirapan natin. Kaya pala hindi nakakapagtaka na kahit na nagkakaubos-ubos ka na, hanggat mayroon kang uh, may source na pwedeng panggalingan ng pera, uh, magbebenta ng gamit, mangungutang, yung iba nagnanakaw, nagho-hold up, talagang tuloy-tuloy pa rin para lang masuportahan yung addiction niya. Talagang walang ano, walang makakapigil talaga kapag sobra-sobra na yung addiction na nararamdaman ng isang tao. Yun pala yun. Kasi kung normal yung utak ng isang tao, hindi mo gagawin yun eh. Hindi mo gagawin na mag, magsanla-sanla ng mga gamit para lang may maisugal ka. Hindi mo gagawin na ibenta yung mga bagay na pinaghirapan mo para lang maisugal ka, ubusin yung perang pinaghirapan mo para lang maisugal ka. Hindi yun normal sa, sa mga hindi sugarol. Kaya kitang-kita na, kitang-kita nila yun eh, kasi yung utak nila normal pa. Pero sa mga sugarol, yung utak natin habang nagsusugal tayo, abnormal na. Kasi nga yung kasiyahan na dinudulot sa atin ng sugal, na yung dopamine na nire-release ng utak natin. Yun pala ang yun pala ang isang dahilan. Kaya nga sabi nila, addictive daw ang dopamine kapag hindi yan nakontrol. Yung iba nga daw mga idol, para lang makontrol yung dopamine na yan, talagang umiinom sila ng mga gamot, nagpapadoktor sila, nagpapaya-psychiatrist yung iba. Kailangan na talaga ng medical treatment para lang makontrol yan. Kasi nga napakadelikado kapag hindi nakontrol. Isipin nyo to mga idol ah. Nag-cash in ka ng five hundred, naging twenty-five thousand, thirty thousand, pero hindi mo pa rin magawang tumigil. Kasi kung sa normal na utak lang ng isang tao na hindi nagsusugal, yung five hundred niya naging twenty-five thousand, naging thirty thousand, sobrang laki na nun. Kasi sweldo na yon ng isang uh, mataas ang katungkulan sa isang kumpanya mga idol, dyan sa Pilipinas. Sweldo na yon ng isang Sabihin na natin supervisor o manager, yung twenty-five thousand na yan, nakuha mo na sa ilang, ilang minuto o ilang oras lang na paglalaro mo. Pero sa, sa utak ng isang sugarol, kulang pa yun. Hindi pa rin sapat, kaya tuloy-tuloy pa rin na naglalaro, tuloy-tuloy pa rin na nagsusugal hanggang sa mabawi na naman. At kapag nabawi naman, kahit sunod-sunod yung talo, hindi pa rin tumitigil, hindi pa rin maisip na tumigil. Dahil nga may kinalaman daw pala ang dopamine doon. Alam, alam ko, na-experience yan, na-experience ko yan. Lahat tayo naranasan yan. At sa mga hindi pa nakakaranas nito, sa mga viewers, sa mga nanonood ngayon na hindi pa nararanasan ang bagay na sinasabi ko, huwag na kayong magsugal, huwag nyo nang hintayin na maranasan nyo pa. Kasi napakahirap makawala sa sugal, mga idol. Sobrang hirap. Kapag yung utak mo naapektuhan na ng sugal, sobrang hirap. Makakawala ka man, pero dada, dadaan ka muna sa butas ng karayom para lang makawala ka. At hinding-hindi ka basta makakawala kasi, kasi kahit ilang taon na na hindi ka nagsusugal, may tendency na babalik at babalik yan kapag na, dumating na sa point na na-addict ka na dati. May oras na, may oras na babalik at babalik yan. Depende na lang kung paano mo paglabanan. So ayun mga idol, nagbigay lang ako ng konting paliwanag tung-, tungkol sa dopamine na yan kasi, uh, medyo nag-research din ako ng konti kaya nalaman natin kung bakit ganyan ang takbo ng utak natin habang naglalaro tayo. Yung kakaibang excitement, kakaibang kasiyahan, yung kakaibang feeling good na nararamdaman natin. Alam ko, pamilyar kayo sa pakiramdam na ganyan, yung habang excited ka, kinakabahan ka, natatakot ka, pero natutuwa ka sa paglalaro mo. Ngayon, nang tumigil ka, ang pakiram-, pakiramdam mo, napakalungkot ng mundo. Ang pakiramdam mo parang wala, boring na boring, na parang black and white ang mundo mo. Pero nung naglaro ka ulit, naramdaman mo na naman yon kasi nga yun, yung dopamine pala ang gumagawa nun mga idol. Nire-, uh, nire-release nun ng utak natin. Pero hindi lang basta sa sugal nararamdaman to mga idol. Kasi sabi nila, basta sa isang bagay na natutuwa ka sa ginagawa mo, lalabas at lalabas ang dopamine. Kaya nga sa, sabi nila, uh, feel good chemical yan, feel good chemical. Nagbibigay sa atin ng kakaibang pleasure, nagbibigay sa atin ng kakaibang pakiramdam na talagang yun ang dahilan kung bakit patuloy-tuloy mong gagawin ang isang bagay na yon. Kasi nga sa dopamine daw. Hindi ko masyadong maipapaliwanag kasi hindi ko naman masyadong expert yung mga <laughs> ganyan-ganyan. Di naman tayo doktor, di naman tayo scientist. Pero yun nga daw ang dahilan mga idol, yung dopamine na yun. So alam nyo na, may natutunan na naman kayo. So ayun, Ang mahalaga, tigilan na natin ang sugal. Kasi sa totoo lang, wala tayong mapapalang mabuti dyan. Sisirain ka, ka lang ng sugal, lalamunin ka ng buong buo, at titigilan ka lang ng sugal na yan kapag tinigilan mo na rin, kapag ikaw mismo ang tumigil. Habang may panahon pa, tumigil ka na, hanggat may natitira pa sa'yo, tumigil ka na. At sa mga hindi pa na, nakakaranas ng mga sinasabi ko, huwag nyo nang hintayin na pagdaanan nyo ang mga pinagdaanan namin kasi sobrang hirap. Sinasabi ko sa inyo, sobrang hirap. So ayun mga idol, maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan tayong konti, sabay-sabay tayong may natutunan. At sana ngayong two thousand twenty-four ay matigilan na natin ang sugal na yan kasi salot talaga sa lipunan natin yan. Maraming salamat sa panonood mga idol.